So yun, magandang gabi. Kumusta po ang lahat? So yun, bali alas diyes twenty-five na. So subukan naman natin. Sana walang dikya, kagaya kagabi na madaming dikya. Surrender ako kagabi. Umuwi nang wala sa oras. Tatlong piraso lang yung nahuli ko. Dalawang taragbago tsaka isang lapis ba yun? Lapis yata yun. Tapos kinaumagahan, sumubok uli ako. Ganun pa rin. Ang daming dikya pa rin. Yung nahuli lang natin sa umaga, yung malaking balatan lang. <laughs> Ayun lang yung nakuha natin. Masarap pala yung ganong balatan. First time ko magluto ng ganong uri ng balatan. Sana ngayon makadlisya tayo. Makabawi tayo sa mga madaming lusong natin na paunti-unti yung huli. Subukan natin pupuntang Kabakungan. Sana lang walang kalaban doon. So yun, abang-abang sa mahuli natin. Sana swertehin tayo ngayon para kinaumagahan may may bigla tayo. Pambigas. Ang lapad oh. Unang huli natin. Bayang. Ha. Pasikat na yung buwan. Dadalaw pala huli natin.
<laughs> Grabe. Nakatakas sa pana. Hindi nakatakas sa kamay. <laughs> Talaga oo, magpapakain nga. Unang pusit. Sana makatagpo tayo ng malaki. Para sigurado may pangbenta tayo. Haharvest tayo ng lato. Ang dami. Malakas nga lang yung agos. Kailangan dalawang kamay.
A few moments later.
Alas dos na. Sumikat na yung buwan. Uwi na tayo. Pang-ulam lang yung huli natin. Apat na piraso lang. Sadyang madalang talaga yung panain eh. Kahit anong paikot-ikot natin, walang makita. Sobrang hina talaga ng panain.
Walang ibang lumusong ako lang. Nandiyan yung bayaw ng bangka oh. Pati sa tito ko bangka andun din, hindi din lumusong. Napakahirap ng panain. Kahit anong gawin natin, walang makita. Sasampa lang yung isda dito kapag ka may ano na, malakas na agos. Kapag kakawara na, yung wala nang buwan. Pagka ditong wala pang malakas na agos, hanggang pang-ulam lang muna tayo.